Ngayong papalapit na ang buwan ng Agosto 12, isang tanong ang paulit-ulit na bumabalik sa isipan ng maraming SSS pensioners. Kailan nga ba talaga papasok sa GIN ang universal pension ko? Hindi na ito basta usapin ng petsa. Usapin ito ng budget, gamot, bigas, pamasahe at pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya kung isa ka sa libo-libong Pilipinong umaasa sa buwan ng pensyon, hindi mo pwedeng palampasin ang video na ito. Ngayong taon, naglabas ng panibagong schedule ang kaugnay sa Universal Pension Release para sa buwan ng Agosto 2 at 25. Pero heto ang problema. Maraming senior citizens ang nalilito dahil magkakaiba ang sinasabi ng ilang opisina. Iba't iba rin ang nakikitang petsa online. Ang mas masaklap, may mga pensioners pa na nakatanggap ng delayed payout noong mga nakaraang buwan. Kaya ang tanong, paano mo masisigurong papasok ang pensyon mo sa eksaktong araw at hindi ka na muling maghihintay ng ilang araw na walang katiyakan? Dito natin pag-uusapan ang eksaktong release date para sa bawat batch ng pensioners depende sa iyong I number at payout schedule. Aalamin natin kung may pagbabago ba sa sistema, kung may epekto ba ang mga bagong adjustment ng ICIS sa petsa ng pagpasok ng pensyon sa e-card mo at kung ano ang mga totoong dahilan kung bakit may mga delay sa ilang rehiyon. Hindi ito haka-haka. Lahat ng impormasyon ay batay sa mga opisyal na anunsyo at real-time updates. Kung sawa ka na sa paulit-ulit na pangakong twin this week at gusto mo na ng malinaw, detalyado at siguradong sagot kung kailan talaga papasok ang pera mo sa G, ito na ang video para sa'yo. Huwag na tayong paikot-ikot. Ang tanging hangarin natin ay malaman ang totoo at makapagplano ng maayos para sa ating kinabukasan. Alam natin kung gaano kahalaga ang bawat piso ng pensyon, lalo na sa panahon ngayon na halos lahat ng bilihin ay nagtataasan. Hindi biro ang araw-araw na gastos at sa totoo lang, maraming senior citizens ang umaasa lang talaga sa buwan ng pensyon bilang tanging pinagkukunan ng pambili ng gamot, pagkain at pambayad sa kuryente o tubig. Kaya ngayong Agosto 2 at 25, natural lang na ang tanong ng marami ay kailan papasok ang universal pension ko? May delay ba ulit gaya ng nakaraan o makukuha ko ba ito ng maaga ngayong buwan? Ayon sa pinakahuling opisyal na anunsyo mula sa Social Security System, ipatutupad nila ang batch-based release system katulad ng mga nakaraang buwan. Ibig sabihin, depende pa rin ito sa huling digit ng iyong SSS number. Pero ngayong Agosto, may ilang pagbabago na dapat malaman ng bawat pensioner. Una, may ilang lugar sa Visayas at Mindanao na magkakaroon ng adjusted banking schedules dahil sa mga holidays at system ups ilang local branches. Kaya kung nasasakupan ka ng mga lugar na ito, maaari talagang madelay ng isa o dalawang araw ang pasok ng pensyon mo sa G.
huwag mo agad isipin na may problema. May malinaw na paliwanag kung bakit nangyayari ito at hindi ibig sabihin ay hindi ka makakatanggap. Ang good news naman para sa mga nasa Luzon, nasa aka inaasahang mas maaga pa ang papasok ang pensyon para sa unang batch. Ilang bangko ang nag-report na fully automated na ang kanilang pension processing system. Ibig sabihin, hindi na kailangang maghintay ng manual confirmation bago i-release ang pondo. Kung ang last digit ng SF number mo ay 0 o 1, malamang ay makukuha mo na ang pensyon mo sa mismong unang linggo ng Agosto, posibleng August 1 or 2. Basta't wala kang unsettled issues sa account mo. Ngayon, may ilan pa rin ang nagtatanong paano kung hindi pa rin pumapasok kahit tapos na ang schedule, dito nagkakaproblema. Ang iba dahil hindi nila alam na may mga personal account issues na minsan ay hindi agad nai-address. Halimbawa, may mga pensioners na hindi updated ang bank account details nila sa automatic ang release system. Pero kung luma or inactive na ang account mo, babalik at babalik ang pondo sa TSE at hindi ito agad i-release hanggat hindi mo na-update ang records mo. Kaya napakahalaga na siguraduhin tama at active ang bank account na nakalink sa 10th mo. Mas mainam din kung a savings account ang ginagamit at hindi passbook o checking account. Mas mabilis kasi ang clearing time ng AIN accounts. Kaya kung gusto mong wala ng delay, magtanong sa bangko mo kung kompatible ba ang account mo para sa direct pension crediting. May mga senior citizens din ang nagtaka kung bakit may dagdag sa natanggap nilang pensyon nitong mga nakaraang buwan. Ang totoo niyan, mayroong adjustments at retroactive payouts na ipinatupad ng E para sa mga qualified na retirees. Halimbawa, kung may cost of living adjustment o COLA na naaprubahan para sa isang particular na buwan at hindi ito agad naisama, ito ay ibinabalik sa mga susunod na buwan. Kaya kung napansin mong parang mas mataas kaysa dati ang nakuha mong pensyon noong July, malamang ay kasama roon ang adjustments. Posible rin itong mangyari ngayong Agosto, lalo na kung may namiss na silang adjustment sa'yo mula sa first half ng 2 at 25. Hindi rin natin pwedeng palampasin ang tanong ng marami. Lahat ba ng senior citizens ay sakop nitong tinatawag na universal pension? Ang malinang nasagot diyan ay hindi pa sa ngayon. Ang tinutukoy na universal pension ay karaniwang inilalapat sa mga pensioners na may active contributions at retirees na nakatanggap ng final benefit approval. Hindi pa ito literal na universal sa lahat ng matatanda sa Pilipinas, pero may panukala ngayon sa Kongreso na naglalayong gawing truly universal ang pension para sa lahat ng senior citizens, kahit pa hindi sila nakapaghulog sa noon. Sa lanyaw ngayon, ang nakikinabang lang ay iyong mga kwalipikado base sa EF guidelines na kapag-contribute ng minimum required months at umabot na sa retirement age. Kaya mahalaga ring i-check ang account mo online gamit ang sa portal.
Dito mo makikita kung updated ba ang records mo, kung may kulang na contributions, at kung kailan ang susunod mong release date. Kung wala kang access sa internet, pwede ka ring magpunta sa pinakamalapit na Lalo branch o humingi ng tulong sa anak mo or apo mo para ma-check online. Sa ganitong paraan, hindi ka na manghula kung kailan papasok ang pensyon mo. Ikaw mismo ang makakakita ng eksaktong status ng account mo. May mga report din tayo na narinig mula sa mga pensioners na nagsasabing na freeze ang kanilang account dahil umano sa verification delay. Sa totoo lang, may mga bangko na nagre-require ngayon ng annual verification o tinatawag na ACOP, Annual Confirmation of Pensioners. Kung hindi mo ito naisumite, kahit nakaschedule na ang pension mo, automatic itong ihuhold ng I hanggat hindi mo natutupad ang ACOP requirement. Sa panahon ng digitalization, madali na itong gawin online gamit ang video call o email. Pero para sa mga hindi sanay sa gadgets, pwede pa rin gawin ito sa mismong ISDA branch. Huwag nating baliwalain ang requirement na ito dahil ito ang isa sa madalas na dahilan ng delay ng pension release. Ngayon, gusto rin naming bigyan kayo ng update tungkol sa mga panibagong hakbang ng SSS para mas mapabilis ang proseso. Isa sa mga pinag-uusapan ngayon ay ang pagkakaroon ng monthly notifications para sa lahat ng pensioners. Kapag ito ay naipatupad na ng buo, makakatanggap ka ng text message tuwing may nakaschedule na release sa account mo. Wala ka nang kailangang i-check na kung ano-ano pa, mismong SSS na ang magbibigay ng update, kaya siguraduhin din na ang mobile number mo ay tama at updated sa system nila. Sa huli, ang pinakaimportanteng dapat tandaan, huwag tayong umasa lang sa chismis o sabi-sabi mula sa kapitbahay. Ang totoo, maraming maling impormasyon ang kumakalat online. May mga nagsasabi raw na wala ng pensyon sa Agosto. O may mga nagsasabi na puputulin na ang pensyon kung hindi mo ito nawi-withdraw agad. Lahat ng ito ay hindi totoo. Bawat buwan may inilalabas na opisyal na schedule ang E. Ang kailangan lang natin ay ang tamang kaalaman, kaunting tiyaga sa pag-check ng records, at ang pag-update ng ating mga personal account details. Ngayong alam mo na ang buong proseso, mga dahilan ng delay, at kung paano maiiwasan ang mga aberya sa release ng iyong ET pensyon, sana ay makatulong ito upang makapagplano ka ng maayos. Hindi natin kontrolado ang lahat, pero sa kaalaman at tamang impormasyon, mababawasan natin ang stress at pag-aalala buwan-buwan. Tandaan, hindi mo kailangang mangapa sa dilim. Andito kami para bigyan ka ng malinaw, tapat at detalyadong impormasyon tungkol sa iyong karapat-dapat na pensyon.